Hala! Hala! Ay. Ay, Diyos. Hello, guys. Walang tao. Okay. Walang tao dyan. Okay. Gawa tayo ng salad. Gawa tayo ng salad. Ano ng music tayo? Ay. Gawa tayo ng special salad, guys. Mm-hmm. Okay. Pagkain ng Inday. Okay, wait lang. Diyan ka lang. Okay. Basa natin yun. May nakita akong salad na ano. Sige, gayahin ko. Kalahati lang. Para kunti lang. Kakain akong kanin. Hi. Oh my God. Ngungo kayo. Oh my God, twenty viewers!
Ito twenty ano to?
Ang salad na ito ay hindi pa rin nakakasawa kainin dahil napakasarap naman talaga.
Hmm.
Pagsamahin lang natin ang apple, cucumber, kamatis, sibuyas, at itong mais. At gagawa naman tayo ng salad dressing.
Ay, may mais pa. May mais pa ako. Ay, huwag kayong ano dyan. Mga buang kayo.
Sesame oil, one half teaspoon pepper,
Hmm. Ah, kanti yung mais. Mayonnaise. Mayos kayo dyan. Gawin ko kayo. Gusto niyo?
At ito na ang ating masarap na salad.
Hmm?
At maraming
Mayos kayo. Baka makutsilyo ko kayo. Ano kayong bastos dyan. Mm. Ay, Mau! <laughs> Hello po. Mau, may mga bastos dyan, oh. <laughs> May kukutsilyuhon ako dyan. Thank you, Mau.
Kiss me daw.
Kiss me. Mga buang.
Uy, nagkikiss lang ako sa
Akong ano ha. Pag oh, gago.
mahal ko ang tao.
<laughs> Wow. Kumusta? May bagyo?
Magsalad ako.
Kasi, pero kakain pa rin ako ng kanin. I don't know, siguro mamaya.
Mm.
Thank you sa padandan dyan dyan. May itlog pa ako.
Nagla sila ya.
Sana sila?
Pisa.
Sa, ay, Indonesia.
Mm-hmm. Ay, naku. Hindi,
Ano yung itlog na niluto?
Ito. Ang itlog hilaw. Ang itlog. Five naman na ito. Five minutes naman ito. Ano siya. Ito, salad. So, salad. Oh. Thank you so much, Mom. Oh my God. Pagod.
Mami Berry. Hindi mami ha.
Ano, video ko.
Kahit ulit-ulit kong gawin ang salad na ito ay hindi pa rin nakakasawang dahil napakasarap naman talaga. Pagsamahin lang natin itong cucumber, nilagang itlog, kamatis,
Nilagang itlog.
Kamatis.
At gagawa naman tayo ng salad dressing. Gagamit lang ako ng two tablespoons condensed milk,
Wala lang. Trip ko lang.
one teaspoon
Hmm.
ground pepper, at itong lemon juice, din itong salad dressing.
Hindi, may itlog.
At ito na ang ating masarap na salad. At siguradong magugustuhan
<clears throat>
Wala kayo dyan, guys. Sarap.
Mm. Ay, wala akong bread. Dapat pala to bread. Hmm. Ay, sige.
Sibuyas! One sibuyas!
Huwag mo na lang pansin.
Sinin. <laughs> Hindi ko na nga pinapansin. <laughs> Bahala sila. <laughs> Hindi ko nga pinapansin. Bahala sila sa buhay nila. Oy.
Pag
Mga ganyan. Ay, bahala kayo dyan sa buhay niyo. <laughs>
Maulan na dito. Maulan, one week wala.
Ulan. Malamig na. <laughs> Cucumber, oh. Ang liliit. Pang snack to.
Mm-hmm.
Gawa ako ng
Ano, ng special salad. Special salad for me.
Diba? Ay, dagdagan ko
Itlog. Dalawang itlog.
Wala lang. Ito lang.
Pero mamaya, kakain akong kanin. Kanin mamaya.
Dito ang init.
Ah, akala ko may bagyo. Dito, hmm, dalawang araw nga day off ko, di ako lumabas eh. Sobrang pagod. Kaya nagkanta-kanta na lang.
Sobrang pagod. Trabaho na naman.
Akala ko may bagyo sa inyo, dyan sa Pinas. O iba lang na lugar. Sa inyo hindi.